Happy birthday! Yan!
Yan, doon!
Happy birthday!
From Kusina ni Kabelly.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog to mga kaigan. Dito tayo sa kusina ni Kabelly. So yun, tayo na naman na mag-vlog mga kaigan. Kahapon si Miss Kabelly. So yun, happy happy birthday pala kay Kabelly. Sa birthday po kayo ni Kabelly. Yun, happy happy birthday. Ayan siya. So mga, mga kaigan, wala pa tayong customer. Kasi alas dose na. Naghihintay pa kami ng customer. Ayun, meron pa. Hello po. Good morning po.
Ayun, November twenty-seven, birthday ni Kabelly ngayon.
Yun. Happy birthday, Kabelly.
Birthday!
<laughs> Thank you po.
Morning, another day, Wednesday.
Happy birthday, Kabelly. Yun. Birthday po ni Kabelly.
More big
Ano handa niyo ko?
Spaghetti.
Chicken Alfredo. So yun, mamaya gagawa tayo ng merienda. Pasta. Tignan natin kung ano maluluto natin.
Ano muna siya ngayon, wala siyang celebration.
Opo. <laughs>
<laughs> Family muna raw yon. Mag magdi-dinner sila ng family.
Oh, yung mga, ano, mga kapatid niya.
Pahinga muna daw ng ano. <laughs> Family bonding muna sila. Yun lang ang kanyang celebration for today.
Kasama niya yung mga kapatid niya.
Kaya si tatay.
Tsaka si Tayo.
So mga kabelly, ito yung ating ulam, laman loob ng ano, manok. Uh, balon-balon at saka chicken liver. Inadobo linggo. Tapos ito yung ating lechon belly. Yung isa okay na. Tapos itong isa nakasalang pa. Yung boys. So mga kaibigan, hintayin lang natin mga customer natin. Thank you. So mga kabelly, meron tayong customer. So meron silang order na laing with rice, lechon belly, tsaka kani salad, beef broccoli. So yun, gagawin lang natin ito mga kabelly.
Broccoli mga kaigan. Laing bagnet. Beef broccoli. Lechon belly.
Ayos na mga kaigan, lalabas na natin yung tita. Ito yung ano. Tsaka laing. So mga kabelly, meron na tayong order, pangalawang order. So yun sila ma'am. Order sila ng baby back, limang apat na baby back, isang lechon belly, laing, T-bone, coke, kanin salad. Take out carbonara. Ito mga kabelly, meron pa silang take out carbonara. Huling-huling na natin gagawin yung carbonara nila. Yung mga kabelly, meron tayong order na T-bone. Lechon belly, ito yung T-bone natin mga kabelly. Lalabas na natin mga kabelly. Lechon belly. Tapos T-bone. Meron pa tayong baby back. Sauce.
Laing.
Baby ba? So yung mga kaigan, dahil birthday ni Kabelly, so magluluto tayo ng carbonara pasta. So yun, papakulo lang ako ng pasta para sa merienda ng mga team kusina. So yun, papakulo muna tayong pasta tapos gagawa tayo ng sauce ng carbonara. Tapos si Popo gumagawa siya na ng bread, garlic bread. Para may tinapay sila. So yun, papakuloyin lang natin yung tubig. Tapos ilalagay natin yung pasta. Ayun to, masarap to, carbonara. So yung mga kabelly, meron tayong order. Mga kaigan, meron tayong order na kare-kare. Kare-kare, yung baby back, sisig. Yung mga kaigan, ginagawa ko pa. So yung mga kaigan, ginisa muna natin yung ating bacon, ham, tsaka red bell, tsaka mushroom. Tinatoppings natin ito mga kaigan. Tapos gagawa tayo ng sarsa. Yan, gisa lang lang natin ito hanggang sa matusta. So mga kaigan, ito yung ating sauce ng carbonara. Yan, papalapot natin yan. Ito naman yung ating pantoppings. Ngayon mga kaigan, ito na yung ating carbonara. So yung mga kabelly, ito na po yung ating carbonara. So yan, half kilo lang ito mga kaigan. Um, papamerenda natin yung team kusina. Yan o. Ayan yung carbonara natin mga kaigan. Siyempre, lagyan natin ng parmesan cheese. Buksan na ang parmesan.
Finished product. Ito yung garlic bread natin. Gumawa na rin tayo ng garlic bread. Partner dito. So yung mga kaigan, meron tayong bumisit sa galing pa ng Del Monte.
San Jose del Monte, Bulacan.
Ah, San Jose del Monte, Bulacan pala. Hello po, sir.
Ah,
Hello po.
si Sir.
Yan, dumayo pa po dito sa Arayat, Pampanga. <laughs> Kaso wala pa si Kabelly. <laughs>
Ano yata sila, di ba? Na catering.
Opo.
Ano nakalapit ko na dito last?
Tuloy bro. So yung mga kabelly, yung order eh galing pa ng San Jose del Monte, Bulacan. Be, baka tsaka share na laing, roast beef, tsaka kare-kare. Yung lechon belly wala pa. Yan. Roast beef. Tita. Yung roast beef.
Migraine na ako. Eh ngayon, hindi ko naalala na lang.
Tapos
Pero dati meron na.
B two
Malakas ito ng natin.
and B one. Hmm. Tapos ito yung laing natin. Sharing na laing. So yung mga kaigan, okay na. Nakapag-serve na tayo. So yun, medyo hiningal ako ng konti.
Oy, hindi na po.
So yung mga kaigan, merienda muna tayo.
Yun, kakain na po kami. Merienda.
Ano? Diyan!
Carbonera.
Carbonera.
Yan, dyan.
Ay, okay.
Oh, wala na plato dyan.
Naman.
Yan.
Pa.
Bati mo muna po, happy birthday, kamo.
Ay, birthday kita.
Yeah.
Ay,
Kati ka.
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Ay, sabi dyan.
ay.
Pinggan.
Nagod ka.
Oh.
Ay, ito, ito. Oh.
Kain na.
Pray!
Ha?
Pray!
Hey!
Pray.
Lord, ito Lord, in Jesus' name. Lord, thank you po. Lord, in Jesus' name. Amen.
Amen! Yeah.
Kain na po.
May merienda po kami. Hanging bread. Ako ma, maraming.
So mga kaigan, ito na po yung order natin sharing. Saka sisig. Extra rice dalawa. Extra rice.
Ay, kanin mo.
Ay! So yung mga kaigan, gabi na naman. So yun. Malapit na naman yung oras niya dyan. Nauwi ano dyan.
Uwi na. Ocho, eight.
Eh?
Wow.
Uwi ka eight. Nandiyan dyan.
Namasko. Oh, oh.
Paano yun? Paano si Santa Claus?
Ho, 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 ho.
Ay, gusto dyan. Yung meron pong kumakain dalawa.
Grabe tayo kumain. Ah, amo yan. Na. Ito. Kasi ba siya?
Na?
Kaya yun siya, si kay Roy.
Oo, oh, si Arya.
Ano ni? Happy birthday.
Eto. Sino?
Ba. Thank you. Sa kaya cake, ala pepera, ala pa. Hello. Ah, ayan. Ah, kay my cake. Ah, happy birthday. Thanks pa. Ay, mama ko, si papa ko. Kuya ko, si ay, G. Magulang mo. Ako lang kini. Tulong ko kini, Bibi. Ah, kamay ganyan. Ah, kamay ganyan, cake. Ah, ayos siya. Mama ko, si papa ko, tulad yan. Eh, galing ko eh. Ah, sabi ako, kuya ko, si J J, B, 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 B. Kuya ko po. Kaya ba, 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 ba.
So mga kaigan, magluto tayo ng spicy wings.
Hey!
Order natin mga kabelly. Baby back, spicy wings, saka lechon belly. Ayan. Baby back. Muna natin ng baby back. Baby back
Here, baby back. Baby back.
and spicy wings.
Ay,
Lechon belly.
Ayun, lechon.
Yun mga kaigan, lechon belly again.
Two, two lechon belly.
Bye.
Ay, di ba na dyan dito?
Hello po. <laughs> Hello.
Ayos po. Pork Sunday.
Panji.
Tonight.
Ha?
Hmm.
Hello.
Yung tuyo, tuyo, amo.
Ano yun eh?
Tuyo.
Kumaka... Pumunta ka tutok dyan.
Oh.
Luto tayo ng bacon dyan.
Ayo.
Para mag...
Oh, ano ta?
Sangyup tayo, sangyup. Sangyup.
Ito naman.
Hirap.
Luto.
Eh, ba't ako? Ba't apa? Ba't apa?
Nandyan lang na. So yun mga kaigan.
Kain na po, Samji.
Kakain na po. Yan.
Babalik.
Samji ngayon tayo. Samji, kakain ka ba niyan?
Pa, pabili mo.
Kain. Ay, <laughs> hindi daw siya kakain ng ulam niya.
Ang buray mo. Ang buray mo.
Ito po yung, hindi, kanin.
Kanin. Oh, ulam, may ulam siya dyan.
Sisi. Yeah, sisi.
Sisi.
Then ito yung ano natin ngayon.
Bigyan mo siya ng sisi.
Nanan ni dyan.
Madam.
Ini.
Ano yan? Appetizer yan.
South.
Appetizer yan.
Pin.
Kimchi. Kimchi.
Na?
Kimchi.
Fifty.
Fish cake.
Fifty. South.
Oh.
South.
Cheese.
Six.
Ini.
Baboy.
Baboy.
Gulay.
Gulay. <laughs> Galing yan ah. So yan mga kaigan, samji muna tayo daw.
Samji muna, samji.
Antayin natin si Ate Rona tsaka si C J.
Okay.
Okay.
Lord, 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 we give you Lord, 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 Amen.
Amen.
Amen!
Sige pa.
Pagtapos ng <laughs> kusina, meron pang pag kay Kabelly.
Patak.
Talaga natin ano, ito rin.
Kaso ang problema, walang pangalan.
Birthday ka, Belly!
Ah, yan pala.
Ito po.
Siya pala maglalagay. Oh,
Uy, lawan na paano busbus na eh. Mapi na ba?
Buti pwede yun.
Ayan. Kain na mo, H B D kasi maliit lang eh.
Mm.
H B D.
Kain na ro.
Sige po.
Gusto ko yan.
D I Y yan, D I Y.
H B D. Pagkasya na yan.
Mayroon po kaming baker dito.
Yun, may age na tayo.
Pwede na ako mag- H B D na.
Nanginginig.
Pwede na yan.
Lang si Ginago, itong isang sulot ng gitay-tay.
Buti may nabibili siya.
Nag-almusal ng itlog kanina eh. Buti naisipan ni Anton bumili na ito. Day old.
Yun.
Ito ka, Belly.
Kabelly.
Malaki mo. Pero wala. Sige, kasi malaki na nito.
Maliit na.
Stress, yung
Nagawa niya talagang inaano, pinag-aanuhan. Nag-aaralan niya.
Pero maganda ka sa.
Kaya na.
Kakanta mo na tayo.
Ah, wala pa yung ano eh. Mamaya pagdating niya, dadaan.
Ay, pupunta po siya dito.
Alam niyo bang merong laging handa to give you a helping hand?
Yun.
Kaya kala ko na
Kusina na rin.
Eh, hindi ko alam kung
Pwede na yan.
Okay na yan.
Kandila. Kandila.
Diyan, payabol na yan dyan.
May pa-blow ka dyan.
Ay, yung ano lang. Ito. Ano ito ba ito?
Ini, ini.
Ito ang ginawa. Ayan, dyan. Ito
Ha?
Eh, di ba yung tatay yung
Ay ka! Ay!
Ay ka na kayan.
Diyan, gini, yan, gini ka. Kalender dyan.
Diyan ang pa kita kain.
Birthday, kasi.
Hey!
Hey.
Happy birthday!
Yan!
Yan, doon!
Happy birthday!
From kusina ni Kabelly.
Ano sabi mo kay Kabelly?
Happy birthday po! More birthday to come!
And blessing to come!
Blessing, more blessing to come.
Yan, ah. Kain na na. Samji po.
Happy birthday, kita. Love you.
Ay, kati!
Ay, yun yung ano natin sa...
Takbo nyo, pagdating na namin yan.
Sa iyong pagsilang.
Birthday, happy
Ah, lukok mo.
happy birthday to you.
Pwede na naman luklok na yan. Kaatuan kayo ng side dish. <laughs> Ay,
Hindi alam ko.
Ayaw, ay, mga ano. Sabi ko na yung green nga, green, green talaga.
Mama po yan.
Oo nga eh. Kasi ang ano ko niyo, hilig niyo sa manghang eh. Sobrang anghang naman pala.
Ano yun?
Hmm.
Ayun, wala na.
Kain na. Hmm, lalaki nito eh.
Ipinggan mo, kaya nga pinggan. Paano pa?
Ay, hindi magpinggan ah. Ay, so sorry, sorry.
Happy birthday.
Tira may cake, di ba sorry ka? Wala akong tira yung cake, di ba sorry?
Nilagyan mo niya ng baby.
Kabere, ano?
Yan, mangga.
Mangga, yan ang mangga.
Kasi may kutsara po. Po.
No.
Kasi ba may kutsara?
Buti na yung gano'n. Ah, meron nagsusulat, kaya lang wala na.
Wala na po, umalis na daw po.
Umalis na.
Diyan ang ulam mo dyan.
Sisig.
Ayos.
Mga po.
Kagat ko na yung dila ko.
Yeah.
So mga kaigan, meron tayong customer ulit. Balik tayo sa pagluluto. So mga kaigan, ito na yung order. Lechon belly.
Sisig. Sisig.
Ay, sisig. Ito pala yung lechon belly. Sorry. Tapos yung tuna oglio.
Na A D O. A O.
So yung mga kaigan, nag-close na po kami. So yun, alas diyes na po. So naglilinis na lang kami dalawa ni Popo. Po.
Ayos po mga mga ingat.
So yung mga kaigan, dito na yung vlog ko yan. Thank you, thank you. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Team Kabelly. Yan, thank you, thank you. Happy birthday po, Kabelly. Yan, thank you, thank you sa lahat.